Hindi pinansin ng British aircraft carrier na HMS Queen Elizabeth ang mga babala mula sa Chinese military habang naglalayag ito sa South China Sea at naging dahilan naman ito upang mangamba ang ilang mga eksperto tungkol sa kung ano ang magiging tugon ng Beijing sa ginawang aksyon ng nasabing aircraft carrier. Ang isa sa mga pinaka-advanced na flagship aircraft carrier ng United Kingdom, ang HMS Queen Elizabeth, ay naglayag sa pinagtatalunang maritime region na hindi alintana ang mga pagbabanta mula sa China. Nagbigay ng pahayag ang Chinese defense spokesman na si Tan Kefei tungkol sa pagdaan ng mga naval ships ng Britain at sinabi niya sa South China Morning Post na the Chinese side believes that the South China Sea should not become a sea of great power rivalry dominated by weapons and warships. Sinabi rin niya na ang tunay na source ng militarisasyon sa South China Sea ay nagmula sa mga dayuhan na bansa na labas sa rehiyon dahil nagdi-deploy umano ang mga ito ng mga warships kahit ilang libong milya pa ang layo mula sa kanilang bansa upang ipakita lamang ang kanilang military power. Idinagdag niya na ang Chinese military ay handang magsagawa ng mga kinakailangang hakbang upang mapangalagaan ang soberanya, seguridad at interes nito sa rehiyon. Ang HMS Queen Elizabeth ay nangunguna sa isang carrier strike group at pumasok ito sa South China Sea region na kung saan ay inaangkin ng China ang halos buong pinagtatalunang karagatan batay sa sinasabi nitong 9-dash line. Ang 9-dash line maritime claim ng China ay sumasaklaw sa halos buong South China Sea. Ang teritoryong ito ay may sukat na 1.3 million square miles at tinuligsa ng Beijing ang presensya ng mga foreign warships sa nasabing lugar at sinabi rin nito na sila ang dahilan kung bakit mataas ngayon ang tensyon sa rehiyon.
Ang 9-dash line ng China ay umaabot ng 2,000 kilometro patimog mula sa mainland. Ngunit ang isang makasaysayang desisyon noong 2016 mula sa isang international tribunal sa The Hague ang nagpasya laban sa mga maritime claims ng China sa South China Sea. Kadalasan, ang Estados Unidos ay nagsasagawa ng Freedom of Navigation Operations sa South China Sea upang hamunin ang tinatawag ng Washington na mga pagtatangka ng mga coastal states na pagbawalan ang pag-access sa nasabing karagatan at ito ay labag umano sa international na batas. Noong 1935, naglabas ang Chinese government ng isang mapa sa pinagtatalunang maritime region na tinawag nitong Map of Chinese Islands in the South China Sea. Ang nasabing mapa ay may 11 dashes na nagmamarka sa mga pag-aangkin ng Beijing. Samantala, binalaan si Chinese President Xi Jinping tungkol sa anumang pag-atake laban sa Armed Forces of the Philippines sa South China Sea dahil agad umanong riresponde ang US military kapag nangyari ito at ito ay sa kabila ng pagtaas ng tensyon ngayon sa rehiyon. Nagbigay ng komento si US Secretary of State Antony Blinken habang ang Beijing ay nagyabang dahil pinalayas umano nito ang isang US Navy vessel na inakusahan ng komunistang bansa na iligal umanong nanghimasok sa teritoryo ng China malapit sa Paracel Islands. Nag-issue si Antony Blinken ng isang written statement sa ikalimang anibersaryo ng isang arbitration tribunal ruling na nagre-reject sa malawak na territorial claims ng China sa South China Sea na sumasaklaw sa tinaguriang 9-dash line na kasalukuyan ring inaangkin ng Brunei, Malaysia, Pilipinas, Taiwan at Vietnam. Ito ay naaayon sa naging polisiya ni former US President Donald Trump na nagre-reject sa mga pag-aangkin ng China sa mga offshore resources sa South China Sea at iginiit ni Antony Blinken na suportado ng administrasyon ni President Biden ang inilabas na polisiya ng kanilang bansa noong July 13, 2020 laban sa mga maritime claims ng China. Iginiit din ni Blinken na ang anumang armadong pag-atake laban sa sandatahang lakas ng Pilipinas, mapa-public vessels man o aircraft sa South China Sea ay mag-uudyok sa Estados Unidos na aktibahin ang Mutual Defense Commitment nito sa ilalim ng Article 4 ng 1951 US-Philippines Mutual Defense Treaty.
Sinabi rin ni Antony Blinken na nowhere is the rules-based maritime order under greater threat than in the South China Sea. The People's Republic of China continues to coerce and intimidate Southeast Asian coastal states, threatening freedom of navigation in this critical global throughway. Samantala, tinukoy ni Antony Blinken ang isang seksyon ng MDT na nagsasaad na kinikilala ng bawat bansa ang isang armadong pag-atake sa Pasipiko sa alinman sa mga partido na nakikita nilang mapanganib sa sarili nitong kapayapaan at kaligtasan at kikilos ang parehong bansa upang malabanan ang mga panganib alinsunod sa kani-kanilang constitutional process.